Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga subscribers, listeners sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking maliit na channel. Guys, sa araw na ito, meron na naman akong ibabahagi sa inyo o i-share sa inyo na isa na namang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero paalala lang po, ang lahat po ito ay aking mga nasaliksik at ang iba naman ay aking mga karanasan. So, simulan na natin guys, huwag na po tayong paligoy-ligoy pa para madaling matapos. So, ito na po. Hindi ka maiwan-iwanan ng babae kapag ginawa mo itong tatlong bagay sa kanya. So, yung pag-uusapan naman natin is, ano naman ito? Yung tungkol naman ito sa sexual, no? Kung ano ang mga gusto ng mga babae at para hindi po tayo maiwan-iwanan, no? Pero sinasabi ko lang po, paalala lang po, hindi po kasiguraduhan na 100% po na magiging katotohanan ang aking mga tatalakayin. Pero ang pagkakaalam ko po, mataas na porsyento na ang sasabihin ko po sa inyo ay magkakatotoo. So, yung tawag dito, simulan natin yung number 1, foreplay. Ano ba ang foreplay, no? Maraming individual, anuman ang kasarian, ang pinakamahalaga sa talik ay ang tinatawag na foreplay. Kabilang dito ang paghipo sa mga masasilang parte sa katawan ng babae, paghalik at iba pang anyo ng pagpalagayang loob na magdudulot ng pagnanasa o libog ng isang babae. So, yan po yung number 1 guys, no? Yung foreplay. Alam nyo ba guys, parati ko pong binabalik-balik kasi maraming nagtatanong sa akin ng mga subscribers, karamihan po mga kalalakihan, na kung ano ba talaga ang gusto ng babae, paano ba para madaling labasan, paano ba ganito ganyan. So ito na po, sasabihin ko po sa inyo, ito ang unang-una, yung foreplay na tinatawag. Kapag wala po ito, napakalungkot po para sa isang babae na hindi po ito ginagawa. Kung isipin mo, yun ang tinatawag na romansa, no? Ang gusto kasi naming mga babae, bago ang aktwal na isang ng talik, ay magkakaroon muna ng romansa. O ito na nga yung foreplay na tinatawag na idadaan muna sa labas. Huwag mo nang pumasok. Kasi natural, kung isipin ninyo, no, nasa labas ang mga sensitibong bagay ng isang babae na Kapag nahawakan yun ng isang lalaki, ay talagang nandoon yung malilibugan ang babae, maaaraw sila, no? So, yan po, kaya kailangan po nating daanan po yung labas ng babae bago tayo papasok sa butas, <laughs> kung tawagin. Kaya napakahalaga po para sa amin itong tinatawag na foreplay dahil sa panlabas pa lang, pwede na po kaming malabasan, no? Doon pa lang sa ano namin, doon sa baba namin, no? Wag po natin masyadong <laughs> ano kasi minsan na ano eh, yung na ano ng AI dito, no, algorithm yung sobrang ano sa salita, no? Yung mga malaswa. So, yung doon, yung sa ari namin, no? Lalo na kung nilalaro ninyo yung mani na tinatawag, no? O clitoris na tinatawag. Doon pa lang, pwede nang labasan ang isang babae, no? Pwede na. Hindi na kailangan na ipasok pa, no? Pero ang mahalaga doon, pwede pong ang babae na labasan ng kahit ilang beses, tatlong beses, basta uunahin sa labas. O, unang-una, pwede niyong palabasan doon sa labas. Pangalawa, kapag pumasok na kayo. So, doon po, ang point doon ay foreplay na tinatawag. So, yan po yung unang-unang gawin nyo sa inyong mga mahal sa buhay. Idaan nyo po sa foreplay una, no? Kaya, ang pangalawa, ang pagtuklas ng iba't ibang bagay, no? Ano naman ito? Tulad ng iba't ibang posisyon, paggamit ng mga toys o vibrator ba dyan, at bagong pantasya. Dahil ang mga babae po ay super mahiyain, no? Dapat lamang na ang lalaki ang mag-lead o manguna at tanungin ang partner kung ano talaga ang gusto niya. So ano naman ang ibig sabihin, no? Yung sa pangalawa, kailangan naming mga babae na yung tuklasin ninyo tuklasin ninyong dalawa kung ano yung gusto ng babae. Tanungin nyo, wag na lang yung parang itumbling nyo na yung partner ninyo na ano, kung maaari sabunutan nyo na o ibalibag nyo na, basta kung ano yung gusto. Wag po natin gawin yun, guys, <laughs> kasi ang babae ay baka naman umayaw na. Kasi alam nyo guys, kaming mga babae, meron po kaming mga posisyon na gusto. Kaya ang pinaka-best, ituturo ko po sa inyo, tanungin nyo po kung anong posisyon na gusto niya. Dahil kapag ang babae sinabi niya na gusto ko itong posisyon na to, doon pa lang, doon siya, lalabasan po siya doon sa sinasabi niyang posisyon. Kaya hayaan niyo po siya na tawag doon siya lalabas, kung makaraos siya doon sa gusto niyang posisyon, mas the best po yun. Kasi kaming mga babae, kahit isang posisyon lang yan, kapag doon kami nasarapan, hindi na namin kailangan yung ibang posisyon, no? Kapag nandoon na yung talagang libog na libog na kami, labas na lang yung sa una pa lang na talagang meron din namang magpartner na gusto ng ano, yung excitement talaga na, o sige, kahit anong position. Pero sinasabi ko sa inyo guys, kahit anong position, meron kasing babae na hindi po pwede siya. Halimbawa sa dog style, hindi siya po pwede dahil masakit yung puson niya. Meron ganun guys eh. Meron yung babaeng maselan na masakit. Kaya ganun pa rin yun na kahit sabihin natin na gusto nyo pareho, pero merong tendency, magkaroon ng tendency na baka masaktan ng isang babae. Kasi nga, hindi pare-pareho yung taas o baba ba nung tinatawag na matris din ng mga babae, no? Na pag mababa yung matris, kagaya ko mababa yung matris ko, may isang beses na binackstyle ako ng partner ko, talagang napaliya, hindi sa sarap, kundi sa sakit. Kasi yung pala, kasi ano, una pa lang, kaya hindi ko alam na ganun pala, yun pala may nagsabi sa akin na baka mababa daw yung matris ko. Hayon, kaya hindi rin natin masabi na basta-basta na lang kung ano-ano mga, kaya pinaka the best mag-ano po, yung magdiscover kung ano yung gusto ng babae. Ang babae po ang dapat pagustuhan kasi ang lalaki kahit ano naman, eh, siya naman yung tumitira, di ba? Ang babae dapat ang pagustuhan kung ano ang gusto niyang posisyon. Kasi kapag ang babae ay gustong-gusto niya yung posisyon, tapos ano, tawag dito, inaano, ginagawa niyo naman yung ano niyo, yung dapat na gawin para sa kanya. Kahit doon na, pwede nyo na siyang palabasan. Kasi alam nyo guys, ang babae, mahirap, ang ibang babae, mahirap malabasan. Hindi po lahat na babae is nakakaraos. Kaya, pag once na sinabi niya na ganito ang gusto kong posisyon, mag-stay ka dyan, sige, ano tawag dito, mag-ano ka na lang, yung gawin mo kung ano yung, ano mo, yung tawag dito, gawin mo kung ano yung nararapat para sa kanya, na baka doon na siya labasan. Kaya, ano na lang, pagbigyan mo na lang si Mrs. Dahil alam nyo guys, kapag nalabasan si Mrs., kayo, pwede nyo nang gawin kung anong gusto ninyong posisyon. No? Magit nyo kaya ako? Kasi kapag nalabasan ng isang babae tapos hindi pa kayo, pwede nyo nang sabihin na, o sige, gusto ko ng dog style. Oo naman yung babae. Kasi ang kaming mga babae, ang iniisip namin kasi parati is yung kailan kami labasan, paano kami labasan. Ganun po ang ano namin isip. Kasi kaming mga babae po guys, mga emotional masyado. Alam nyo guys na kahit nakikipagtalik pa, nandun pa yung problema, yung anak, yung ano iniisip, kung ano-ano. Hindi pareho sa lalaki na kapag siguro nasa giyera na, ay sige na, banatan na. Pero iba po ang babae. Nandoon yung ano talaga, pero wag po natin sisihin kami. <laughs> Wag niyo po kami sisihin kasi ganun talaga kami na Ipinanganak na talaga ang babae, no? So, irespeto naman natin yung ano na yon, yung tawag dito, yung bagay na yon para sa mga kababaihan. Kaya, simple lang masyado ang babae. Kapag ang babae ay nasasarapan siya sa isang bagay na ginagawa ng mahal niya sa buhay, ay talagang i-steady mo na doon. O kung halimbawa, doon pa lang sa labas, kinakain mo yung tahong niya, ay doon na, palabasan mo siya. O di sa next, ano naman, actual na sexual na yon. O di makadalawa, makatatlo pa si Mrs., di ba? Yun ang ibig kong sabihin. O yan po yung pangalawa guys, no? Magtuklas ng iba't ibang bagay. At ang panglas naman natin guys, ito. Para ito na nga yung sinasabi ko na itong tatlong ito kapag ginawa mo sa isang babae o sa minamahal ninyo, hindi kayo basta-basta maiwanan. Itong pangatlo is yung lambingan pagkatapos ng talik. Ito napaka ano po ito sa isang babae guys. Kaya nga kanina ko pa sinasabi na napaka-emotional po ng isang babae, no? Kapag, nako sorry. Kapag pagkatapos ng talik ninyo, no? Napakahalaga po sa aming mga babae na pagkatapos ng talik ay may kaunting lambingan. Dahil kaming mga babae ay very emotional sa pagyakap at kaunting pakikipag-usap. Nakakapagbigay sa amin ng malaking kaligayahan. Isa pa po yan. Labas doon sa nakaraos kami, nalabasan kami. Tapos plus pagkatapos ninyong nagtalik, naglambing ka, naglambingan kayong dalawa, wala na. Hindi ka talaga maiwan-iwan ng babae. Ito guys, hindi ko naman din sinabi na 100%, pero kapag ginawa nyo itong tatlong ito, yung sinabi ko na nga na number 1, foreplay. Pangalawa, ang pagtuklas ng iba't ibang bagay na gusto ni Mrs. At itong pangatlo, na lambingan pagkatapos ng talik, 95% siguro, no? Na hindi kayo maiwan-iwanan ng inyong mga misis o hindi na siguro maghanap pa ang ating mga partner na kababaihan. Dahil napakasimple naming mga babae, hindi po kami salawahan talaga. Kaso lang nagkakaroon minsan ng walang satisfying sexual kasi kaya yun po na ng babae ang ano, hindi po ibig sabihin na ang asawa natin is yung nangabit na dahil siguro hindi ka na love. Hindi po, meron pong tinatawag na ano, hindi po satisfied minsan. So, kailangan po natin na tawag dito, yung pahalagahan kung ano talaga yung gusto ng kababaihan minsan, yung mga mahal natin sa buhay. Kaya ito yung number 3 na lambingan pagkatapos ng talik. Kahit yakapin nyo man lang siya o ano, masaya ka ngayon o yung ano mo lang, halik-halikan mo yung ulo niya, kahit i-ano mo doon dito sa ano mo, dito sa Tawag dito, pahigain mo dito. So, yan ang mga gusto ng isang babae. Tandaan natin guys, gustong-gusto yan ng mga babae yung himas-himasin ng mga buhok pagkatapos ng talik. So, bago tumayo, kaunting ano lang, tawag dito, kaunting tulog, tapos lambingan. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang tawag dito, mahalaga ba o mapagkunan nyo ng kaunting impormasyon sa video kong ito ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa sunod. Bye-bye! Sayonara!